Hello guys! Good evening! Today is uh, Bernis ng gabi. Alas, mag-aalas otso na. So, kauwi ko lang. Tapos, uh, nag-aantay ako sa panganay ko kasi nag, um, nag, ano, nag, nag-bath. Tapos, um, andito din yung bunso ko. She just come home also from, uh, nagkumain sila ng kaibigan niya. Tapos, um, yeah. And then, um, bukas, may ano ako, may schedule. <laughs> Ha, schedule, taray. <laughs> May ano ko bukas, may appointment. In English yung, <laughs> in English yung schedule sa appointment, eh, pinalitan. Oo, oo nga, mapupunta ako ng school bukas kasi recognition day ng bunso. Tapos, um, kaila-, kuhaan ng card, ganon. Kailangan pi-, pirmahan. Tsaka day off ko naman bukas, so perfect. Ay, hindi na ako magpapaalam kay ma'am na pupunta ako ng school. Eh, ang aga-aga lang, seven thirty mag-start. So, kailangan ko gumising mga five thirty. Maligo, tapos mag-prepare something. Hindi naman, mag-aayos lang ako, tapos yun lang. Mag, uh, formal dress lang, um, formal, um, uh, clothes lang para school yung pupuntahan natin, kaya maging formal tayo mga ina. Ganun yun. Um, so, yung asawa ko hindi pa nakauwi. My husband is Junjun Danias. Um, hindi pa, wala pa siya dito. So, I have to wait for him. I don't know kung anong oras siya uwi. Minsan kasi hating gabi na, um, madaling araw, ganun. Over-over na yung ano niya, pag-overtime. So, yun. Um, i-update ko kayo bukas. Iba-vlog ko din yun. Kasi, um, kailangan kong mag-vlog. Shh! Magbinta ka bukas?
Hindi ko lang alam.
Ah, titingin ako ha. May white na pants ba? Gusto ko yung white na pants. So, dumaan yung kaibigan namin. Ano kasi yan sila, nagbabazar sila ba? Kasi yung mga amo niya, nag, namimili ng mga damit.
So, minsan sinasabihan niya kami kung gusto ba daw namin bumili. At saka ang gaganda at saka ang mura lang. Mga branded na mga damit. Mga Zara, ganun, H and M, Uniqlo. Yun yung mostly ng mga damit. Tapos bibenta niya lang ng twenty, fifty, one fifty. Tapos minsan, ah, magpapaano pa siya. Ano nga ang tawag dun sa magbagsak presyo pa siya. Minsan halos ibigay niya na lang yung damit. Ang gaganda pa, tulad ng suot ko ngayon. I feel sexy with my damit ha, in fairness. Heaven heaven pa to guys, nakikita yung tiyan ko dito. Oo nga. Tapos ito is fifty pesos lang. So, sobrang cheap talaga. Sabi ko nga sa mga anak ko, dito na kami bumili, bibili. Kasi min, yung iba kasi, di pa nila nasusuot kasi. Galing U S pa, pinapadala ng mga parent nila kasi nasa U S yung parent nila. So, yun na nga, mabalik tayo bukas sa schedule ko. Bukas, gigising ako ng five thirty. Tapos, um, maligo, mag-prepare, o kung sa akong isulob, ana ba? Nya. Kanang, di na gud ta magpaganda-ganda, oy. Mga mag-formal cloth lang gud ta para formal pud ta tan-awon sa eskwelahan ba. Nya, um, kay kailangan man gud na. Liso, di man pud pwede gud moadto kay eskwelahan sexy kay ka naka-tube, naka, ah, naka-skirt ug mubo kaayo, di man gud na pwede sa eskwelahan ingon ana gud kay kuan ba na eskwelahan ba na imong adtuan. So you have to wear a proper cloth gyud. Ah, pag mag-meeting bitaw ginakuan gina, gina, um, remind gyud na sa mga parent na mao gyud na imong sulobon og mag-adto ka og mga recognition sa imong anak o magkuha og card. So bukas seven thirty matatapos yan mga. So yun na nga, um, bukas gigising ako ng seven thirty, balik-balik man ko eh. Sa, ah, five thirty, tapos maligo, ganun, ganun. Tapos matatapos, punta ako ng school mga seventeen, ganun. Para may twenty minutes pa ako. Kasi malapit lang eh. Lalakar, five minutes to walk lang ata from sa tinitira namin to school. So, mga ten, five minutes to ten, andun na ako sa school. So, magsa-start siya ng seven thirty, matapos kami mga around, um, siguro mga eight thirty or eight, ganun. Kasi madali lang naman yun eh. I-explain lang, tapos ganun, kung ano, kung may problema anak mo, ganun. But I'm sure naman I don't have problem for this girl. Kasi I know, I know she's, she's brilliant, she's amazing, she's awesome, she's cool. Everything is there. But, yeah. But she deserved it kasi she's doing hard for it, and then she's doing well at school every year talaga. So, I'm so proud of her. And then, um, isa-shout out ko lang yung kapatid ko na miss na miss ko na nasa probinsya ngayon, si Regine Patorio Martorillas at si Darling Uh, Darling Danyas, Erlinda Danyas, Giging Simbahon, Kipit, um, Papa Tipas, um, Papa Risi, si Bibi, si Tonton, si Ethan, um, ang Toto nga family, Kadong family, Keep It on Danyas family, shout out. And then, um, sa akong papa di ay, Pa, I love you and I miss you so much. Papa Tipas na ko. Bisan badlongon pero um, mahal na mo. Mahal na ko akong papa, bisan badlongon. So, uh, tingnan niyo yung uh, face ng anak ko, guys, oh, kasi naano siya sa mga sinasabi ko, ay. Nga naman good na siya, ay. At saka shout out ako pala kay Kuya Ber Pausok. Kuya Ber Pausok, salamat sa mga tamsak mo, ka, sa mga help mo sa ano namin, channel namin. Kay um, Ilka T V, kay Lynn Joyce Mahumot, maraming maraming salamat din sa inyo. Part din kayo sa aming um, um, pag, pag um, dami ng aming mga subscribers or views. Maraming salamat po. Alam ko po na hindi pa kami monetize, pero um, darating din kami dyan uh, sa tamang panahon. In God's will. Lord, ikaw na bahala sa amin. So, yun lang yung vlog ko for tonight, guys. Nag-imi-imi lang <laughs> ako. Kasi nabangot ako sa kakaantay ng anak ko. Ang tagal niyang maghugas talaga. Abutin ng one hour. Kung ikaw yung mahuli. Hanggang ano, uh, antukin ka na lang sa kakaantay niya. Ang tagal niya talaga, as in. Kaya nag-vlog-vlog na lang ako. Kasi yung anak ko din, nag-aantay din. Na isa yung bunso, nag-aantay din kasi maghugas din kami. So, ito na, hanggang dito na yung na lang yung vlog ko. And thank you so much for everything. Sa mga nag-view ng mga vlogs namin, sa mga nagtamsak, sa mga nag-comment. Si Iris Vlog, thank you Iris Vlog. Thank you so much. Bye! Until the next vlog, see you! Thank you!